Matagumpay na buhay.
Thank you for this wonderful opportunity na kung saan po ay lalo't higit dyan po sa mga bago na na-encode o yung iba pa na nag-iintay, ito po ay para sa inyong lahat. Okay, in preparation, na kapag dumating na po ang yung welcome message, it means you are already activated, funded ng two hundred fifty dollars. Now, you must know how to go through your virtual office po, yung tinatawag nating back-end office. Ano po, lahat po ay talagang uh, ito po ang sistema na meron tayo ngayon dahil napakamahal ng sistemang ito kung tayo po ay magbabayad. Kung ikaw ay may negosyo at gagawa ka ng back-end office mo, mga milyon po ang bayad dyan. Ano po, mga sa Philip-, Philippine peso ay mga company na gumagawa nito ay minimum of three million po ang ibinabayad for the back-end office. Sapagkat understanding po ang back-end office o yung pong ating uh, dashboard, yan po ay merong para kang merong empleyado na hindi po natutulog twenty-four seven. Anything you want to know as far as your own organization is concerned, ay makikita mo po sa iyong sariling back office, sa iyong pong dashboard. Ang tawag nila dyan, dashboard, website, replicator, marami pong iba't ibang mga pangalan yan, no? Kaya meron tayong sarili-sarili po niyan at napakamahal niyan. Yan pa lamang po ay panapalakpakan na natin ng Panginoon para sa napakagandang opportunity na meron po tayo ngayon. Okay, but anyway, okay, pupunta po tayo sa ating pong Google Search Engine. Ayan. Nakikita niyo po ang aking Google Search Engine? Kita niyo po? Okay, doon po sa taas, sa tinatawag po nating uh, box po sa taas, itaas na itaas po, dyan po natin itatype uh, Mem Games.
Yes.
Okay, ayan po, nakalagay na dyan, mem games dot A I, and then enter. Yan po, naglo-loading siya. Ayan, dahil naka-automatic na po yung aking laptop, lahat ng cellphone ko, pag nag-enter po ako ng Google at kinlik ko po ang enter, ito na po yung first page na lalabas. Okay, yung pong nasa left side na mahaba, yan po yung tinatawag nating dashboard. Okay, yung pong nasa kanan na malaki po ang kanyang bahagi, ito po ang inyong mismong account. Okay, dito nyo po makikita.
Ano pong makikita natin dyan? Number one, kung titingnan nyo po, okay, pwede nyo man pong basahin ang nasa taas. Pero hindi, nyo na, hindi na po natin kinakailangan sundin ang nasa taas kasi ito po ay para doon sa mga nagne-network po sa U S. Tatandaan po natin, iba po ang programa ng MEMGames sa U S kumpara sa programa ni Pastor Felix, particularly Pastor Church Leader, leader sa Pilipinas po. Kaya hindi po tayo makakasunod doon po sa regular transaction na nangyayari doon po sa bansang Amerika at globally. Iba po ano, iba, but we are using the same platform. Kaya dito, ang una nyo pong papansinin ay to make it sure pag kayo po ay na-welcome, naka-receive ng welcome, kaya at inopen nyo to, nag-enter po kayo, okay, hindi po kasi ako nag-enter kanina, no? Dalawa po yung paglalagin ang nakalagay doon. Kiklik nyo po login sa first page. Lalabas doon, login with Google or login with email. Okay, kaya sulat nyo po, number one, login with email. Sulat nyo po, number one, no? To open memsgame dot A I, number one, login with email. Ibig sabihin, hindi po username ang gagamitin ninyo. Yung email address, active email address na ipinalista nyo nang kayo po ay mag-join. Number one. Number two, enter your password. Yung password po ay ibinibigay ng ating pong mga director leader under ang pinaka-leader nyo po sa inyong grupo. Ibibigay niya yung password, yun po yung gagamitin nyo, and then click login. Pag na-click nyo login, ito na po yung page na lalabas. Kasi ako po naka-automatic eh, no? Oo, naka-automatic siya kasi pag enter ko, pasok na po agad. Naka-automatic na po siya sa akin. Kaya hindi na po ako uh, nag-e-enter pa ng aking email at nag-e-enter ng password. But of course, in my cellphone, iba po ang setup. Sa cellphone ko po, every time I, I go in, lagi po, lagi po ako nagla-log in ng email address ko at saka ng password. Now, the first thing that you need to uh, understand po ay titiyakin ninyo na yung pong nasa left side sa baba, sa ilalim ng today's match up, no po, tatlo yung nasa taas eh, yesterday's close up, close out, game time. Huwag niyo po masyadong pansinin yan. Ito pong importanteng naka-highlights, M G coins. Yan po. Ang pag dyan po papasok, kung one hundred thirty-five po ang ating na-receive, Yan po ay nag, nag, uh, free trial na kayo po ay naglalaro na, pinaglalaro na, sinasanay ka na unti-unti bago ibaba yung two hundred fifty dollars. Lahat po tayo nag-start sa one thirty-five. Uh, Bishop Chris, myself, Doc Dan, lahat ng ating pong tinatawag na director, no po, directors ay one thirty-five. But in a few days, ay na-promote po kami sa pagiging a five-star founder. Nilagyan po kami ng tig six thousand ni Pastor Felix. And after few days, na ipinromote na po kami ng director. Kaya there's a big possibility yung mga tumanggap ng hundred thirty-five dollars na kasi nakita ko po sa aking mga ilang member na nakareceive na, no po, pero yan, mag-start po kayo ng two fifty. Maaring just few days from now, two fifty na po yan. No po, magiging two fifty. Ito po yung M G coins na gagamitin po natin sa atin pong paglalaro. Ayan po. Okay? Ayan po. Then sa kanan, bahagi, M G tokens. Tayo po ay at the same time, nag-, nagkakaroon ng gift pag naglalaro po tayo at tumatama po tayo. Now, yung pong iba kasi pag ginamit natin ng word na, na games, ah, parang sumusugal daw. But in reality, ang another terms po ng, ng games ay vote. Bumoboto ka, left or right, no po, kung alin dito sa dalawang ito. Kaya nga po very exciting ito eh. Kasi bumoboto tayo, no po, na kaliwa o kanan. So pag kilik mo po yung kaliwa, oh, yun, ang, yun po ang iyong binoto. Okay, ang tawag nga lang po kasi sa U S niyan, games. Kasi yan po ang kalakaran ngayon. Pero another term is pagboto natin ng coins, natataas po siya sa merkado. Lahat po yan ay mga coins, no po? Mga coins yan na nakapangalan dyan. Kung open po yung aking teka, mag-check tayo. Wala po akong open na ano eh. Na, uh, wala po akong okay, open na game board. Okay, but anyway, left and right lang po yung pagboto natin. Pagboto na, uh, na the same, the same thing po ng words na game. O sige, laro na tayo. Pero boboto ka lang naman dyan, kaliwa o kanan. So pag naka-open po yan, makikita nyo dito, play and play. No? And then uh, pick winner. So pag kilik mo po yan, may magra-run po sa taas dyan na kulay green. Ibig sabihin, nagra-run po yung processor. No? And then pag natapos yun, magno-notify ulit po siya, play again. So maximum po tayo ng three times. Kaya makikita niyo po yan, no? ten M G coins. Ang ten, ten M G coins po ay Unang laro natin, second game natin ay twenty-five M G coins. Ang pangatlong laro po natin ay wala, wala po dito yung ano, one hundred coins po tayo. Huwag po kayo mag-alala, kung nakatanggap po kayo ng one hundred thirty-five at natap, naubos, na, na tumaya tayo ng bumoto tayo using ten M G coins, twenty-five, one hundred, magkano po ang total nun? one hundred thirty-five, di ba? Di sa mo, ay, ubus, ubus na yung M G coins ko. Paano kaya bukas? Huwag po kayo mag-alala kasi bukas, ibabalik po ulit yung one thirty-five. Na po, kita, nakita niyo po itong sa akin, ha? Pakita ko, ayan. Yan po ay, yan po ay sixteen thousand plus. Hindi maubos-ubos. Bakit? Kanina po yan ay nadagdagan ng one hundred. Tapos, naglaro po ulit ako ng one hundred, nabawasan na naman ng one hundred. So, fourteen thousand pa rin. Yan po yung ating makita. Tabla. <laughs> Ang tawag niya po, tabla. No po? Kasi binabalik kinabukasan. Ayan. Okay, but anyway, uh, sa mga ibang orientation niyo po ay detalye pong ibibigay yan. Ang aking po role ngayon ay lalaruin lang muna po natin ang ating dashboard. Kaya ako po ay nasa, punta po tayo sa kaliwa. O, ibaling niyo po ang inyong paningin sa kaliwa. Makita niyo, homes. Pag kinlik niyo yan, ayan po yung tinatawag na home. Okay? And then, uh, ang importante pong i-click natin dito, okay, muna, ah, importante ay ito pong homes na ito. Okay? Pangalawa po ay yung pong wallet. Okay, wallet. Kung kayo po ay kung kayo po ay naglalaro na at kayo po ay slowly kumikita na ng twenty-five dollars per day or fifty dollars, dito makikita sa wallet. Okay, kiklik mo po yung wallet, lalabas po yung dalawa. Ambassador wallet at saka gamer wallet. Sa Ambassador wallet po tayo magkiklik. Ayan po. So loading, ayan. Ang total po na, na nasa akin pong account, no, pero hindi po ako nagmamay-ari, dito lang po sa dashboard siya, under my name, pero pag-aari po ito ng ating buong organisasyon ng Kingdom Community Philippines. Okay, kaya hindi po tayo ina-allow dito na mag-withdraw kasi hindi ko naman po pera ang four thousand one hundred. Ayan. Okay, para makita, para makita po natin yan, ayan po, no?
Tama.
Ayan po, ayan po yung mga daily income based on the rank mo. Kaya ang tawag rank, rank up bonus ang tawag po.
Laking pera.
Okay? Rank up bonus. Ayan, rank up bonus. O ngayon, magkano na po ba ang total earnings? Titingnan mo po yan dyan. Okay. Ang total earnings po, kahapon, daily, hindi pa po napasok yung pang ngayong pong petsa, ngayon po ay five hundred kahapon.
Ako, one hundred dollar.
Current month po ay eleven thousand four hundred thirty-five.
Aha.
Wow, wow, wow.
Opo. And then, ang total earnings na po niyan ay twelve thousand two hundred thirty-five. Halos pare-parehas po kami ng ating pong mga twenty-one at meron pa pong mas malalaki dyan. Ano po? Uh, pero, pero almost mga the same kasi halos nagkasabay-sabay po kami ni na Bishop Chris, no po, na nag, nag-start at nilagyan po kami ng pondo ni Pastor Felix. Always remember, wag po <laughs> tayong maiinggan. Wow! Current month, eleven thousand na pala yung pondo ko, pera ko.
<laughs>
Withdraw na ako. Wag po, bawal na bawal po yan. No po?
Oh, terminated ka agad.
Hindi po tayo kasi, tama ba, tama Bishop? Kasi po, sila po lahat ang nagha-harvest kasi sila po naman yung nagtanim, hindi tayo. Wala naman po tayong inilabas na pera. Tinamnan po nila tayo. Ngayon, araw-araw, yung pong itinanim na sa atin, kumikita. Okay, kaya ang lahat ng directors po ngayon, nasa five hundred per day na. So tuusin nyo, pag pinagsama-samang lahat, in one month, in thirty days, yung harvest na yan, hindi ko po alam kung uh, magkano aabutin yan hanggang bukas, ano? Kasi hanggang bukas ang February twenty-eight. Okay, sabihin mo na natin, nag thirteen thousand, isang tao. Eh, twenty-one po kami. Eh di multiply mo na yun kung, mag, kung, kung, kung magkano yung harvest, harvest na yon. Alam niyo po? And that is monthly. Okay, so ito, ito lang po yung pinakikita ko dito sa dashboard na kayo po ay pag nabihasa na po kayo dyan sa mga uh, kiniklik nyo po, then laruin nyo na siya. Okay, laruin na yan. Okay, so pwede po kayong pumunta sa Top Gamers para malaman nyo po ay sino ba yung, siya, buksan natin, ayan. Last twenty-four hours, ayan po yung mga pangalan nila. Ayan, no? Uh, may Pilipino ba rito? Wala, no? Puro, puro U S at saka ibang bansa. Parang uh, si Del Mariata, parang ano to eh, South Africa, no? And then, pag kay may time, ito po yung game, ito po yung actual na nangyayari sa U S. Pwede nyo pong tingnan ang game, games rule. Ayan, pwede nyo pong basahin unti-unti yan, no? Para kahit na papaano, magkaroon po tayo ng konting background dyan, okay? And then, ito po yung challenge guidelines. Pwede nyo pong buksan pag kayo may time. Pero ang pinakikita ko po sa inyo, mas importante, andun ka sa home mo, mag-play ka, which is that is our main responsibility, making sure to play. Baka mimya, bumasa ka ng bumasa dyan, eh nalimutan mo nang maglaro ka.
Okay, bago ka magbabasa po dito sa dashboard, yung muna pong number one responsibilidad natin ay tayo po ay sa isang twenty-four, sa isang araw, tatlong beses na maglalaro at sa isang laro, posibleng tatlong beses mong uulitin yung paglalaro ng ten coins, twenty-five coins, one hundred coins. Minsan, isang beses lamang po ang ten coins. Minsan, isang beses lamang ang, uh, ang one hundred coins. Okay? Ngayon, number two, lagi po sinasabi sa orientation, walang magwi-withdraw. Walang magpapalit ng password. Yan po ang mahigpit na pinapakiusap kasi in-update po kami ni Pastor Felix. Si Pastor Felix po pala ay ang isang kumpanya niya ay software. Kaya from the Meme Games, he created his own softwares for Filipino uh, uh, market niya po, mga pastor sa atin. May sarili po siyang software para sa mga pastor sa Pilipinas. Kaya kaya niya pong i-handle kahit na ilang libo tayo sa kanya pong software. Kaya konting likot lang po natin sa dashboard, madali po nilang nakikita. Pag may problema po ang email, nakikita po agad nila dyan. Inform agad si Pastor Felix, uh, si, si, si Bishop Chris, si Doc Dan, and then Doc Dan, hahanapin ng leaders, i-fix na lang yung problem, and then we continue. Yung po yung sometimes nakakasagabal, no po, sa mga ginagawa po nila kasi software po yan, talaga napakaselan, no? Napakaselan. Kaya sila na po yung tumutulong sa atin na mapabilis maski na po yung ating pagtatrabaho. Eh, yung sinabi kanina po ni Doc Dan, you can you can check if your mga tao mo na hindi hindi naman po downline na yung mga tinulungan mo na unang sampu na ikaw ang leader at yung sampu pinakuha mo na tig sa sampu, dito daw po sa game history makikita natin kung naglalaro sila o hindi. Ito po, dito po, ayan. Ayan po, ayan ang mga date niyan. Ayan ang mga date. Okay? Ayan po lahat. Pumapasok po dito. Okay? Kaya sabi ko sa inyo, ito po, para isaayos ito, napakamahal po nito. Okay? Ayan. Kaya, okay. Para malaman mo naman, malaman mo naman yung sinasabi ni Bishop Chris na tayo ay hindi upline, downline na networking. Hindi po kasi tayo networking. Ito po ay sinadyang programa ni Pastor Felix sa, sa Amerika po. Totoo, ito po ay networking.
Tayo po, no po, ay nagne-network through our community in the spirit of support po ng mga manggagawa ng Diyos, ng mga leader po ng ating simbahan at ng mga activities po natin. Yan. Sa genealogy, meron po tayong personal at meron po tayong team. Titingnan po natin ang personals. Nasusubaybayan niyo po ba ako? Type one nga po kung inyong nasusubaybayan sa, sa, sa chat, uh, chat room po natin. Ayan. Pakicheck, pakicheck po Pastor J R kung nag uh, kung nag nag uh, nag uh, naglalagay sila number one. Personal. Ayan po. Ayan. Okay? Ayan. Ito po yung sinasabi ni Bishop Chris kanina based on our meeting, previous meeting kay Pastor Felix, na una niyang tinapos ang twenty-one directors na lalagyan po ng tigda dalawampu. Okay? Sa akin po ay may, kul may kulang pang dalawa. But anyway, andito po yung katotohanan na pag sinabi ni Pastor Felix, ginagawa niya po yung sinasabi niya. Okay, kaya lang po tayo nag-intay ng konti, ipinaliwanag niya rin po sa amin kung ano po ang nangyari last week, kaya nagkaroon po ng kaunting delays ng paglalagay po sa atin. If you will notice, lahat po na pumasok dito ay puro one hundred thirty-five coins. Okay? Puro one hundred po yan. Meron pang one hundred five dito. Okay. O ngayon, yan po ay nagsasabi na pag na-receive niyo ang one hundred thirty-five, you can start playing na po, voting. No po? Pero ang realidad po ng fund is two hundred fifty. So ito po ay lumalabas na free trials. Lahat po kami, lahat kami dumaan po sa free trials. Okay? So yan po yung ating tinatawag na sa geneal-, sa ating pong genealogy personal. Okay. Bubuksan po natin ang team. Ayan. Makikita niyo po sa team. Okay? Ayan. Nag-start po ako, nag-start po ako dito. Ayan po, ang aking pong pinaka, lahat po tayo, okay, ay si Mister Asap. Yan po si Pastor Felix. Si Romans twelve zero eight, ako po yon. Yung po mga nasa ilalim, hindi ko po kakilala yan. Ang tawag po dyan ay spillover. Sila po ang naglalagay ng mga tao, no po? Pero may nakita ako dito, ito, John eleven sa Pilipinas na yan. John twelve, John thirteen, John three sixteen, John four eleven, John ten ten, John eight thirty-two, John eleven thirty-five, John, John thirteen thirty-four. Puro po galing na sa mga Pilipinas. Yan po yung inilala-, inilalagay ni na Pastor Felix sa kanila pong software na mga sinabing lalagyan kami ng tiga-tigalawampu. Pagkatapos po naming malagyan twenty-one top leaders, susunod na po yung seventy na directors. Tigbe twenty rin po yan. Kaya napakalaki po talagang pondo yan. Mahahasa po kayo. Okay, kung kayo po ay uh, ibibigay ni Bishop Chris ang mga computation, malulula po tayo. Okay, so ito po yung importante rito, ha. Ayan, gusto lang po natin makita. Pupunta po tayo sa ating genealogy, personals at saka team. But always remember, di po, lahat po ito ay pag-aari ng Kingdom Community. Kaya walang upline. Ang nag, ang nag-invite po sa akin ay si Bishop Chris. Ito po ang ating zero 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 one. Pero dito po sa sistema ay si Mister Asap. Kung titingnan mo sino yung nasa itaas mo. Di po ba? Eh, hindi ko, siguro si Bishop Chris at si Doc, si Doc Dan, si Mister Asap din po. Tingnan niyo din po yun sa inyo. Ito po, para malaman natin. Yan. Kaya, imagine mo, hindi mo naman po kilala yan. Uh, ang, tingnan niyo itong nasa taas, ha? Ambassadors. Tingnan niyo po ay sa itaas po ng showing complete three. Ambassadors, seven thousand five hundred forty-eight nag-join. Kasama po dyan ng U S bago pa tayo. No po? Pero ang active ambassadors, three thousand four hundred ten. My God. Kaya start lang po natin ng February. Paano ko nagkaroon ng tatlong libong mahigit na tao? Kita niyo po yung pagmamalasakit ni Pastor Felix sa atin. Nagmamarket po sila sa U S. Halos ay talagang ilang oras na lang ang itinutulog ng team ni Pastor Felix. Tapos pang may papasok po sa U S, ilalagay po sa ilalim natin. Alam niyo po, marami nagtatanong, no? Sabi nila, nahihiwagaan daw sila, papaano daw tayo kikita na hindi naman tayo naglabas ng pera? Simple lamang po paliwanag ko. Hindi nga kami naglabas ng pera, pero may taong ginamit ang Diyos na naglagay ng pera sa amin. So hindi kami libre. Okay, please, pakiisip niyo, isipin natin mabuti, hindi po tayo free. May nagbayad po ng investment nating sixteen thousand mga directors, two hundred fifty mga new members. Tayo walang inilabas. But si Pastor Felix, hundreds of thousands of dollars ang kanya pong ininvest para po sa Philippines at tayo ay maging epektibo no po na mag-evangelize na hindi natin napapabayaan po ang ating pamilya.
Hindi po sila nadideprive ng pangangailangan nila. Okay? So, gusto niyo pong punta ng inyong profile? Click niyo lang po yung profile. Gusto niyo pong malaman ang legacy comp plan, papaano po nagkakaroon ng promotion, ano po ang mga requirements para tayo po ay ma-promote. Ayan, no? Isipin mo, pag nag-play ka po ng one hundred thirty-five dollars, no po? Okay, which is one hundred personal volume, ang tawag sa'yo founder. Ang daily pay mo po, daily income mo, five, five pesos. Pero magre-recruit ka po ng tatlong per, tatlo na personal sponsored mo, active ambassadors. Okay? So kung tayo po ay susunod, tayo, kung tayo po ay susunod sa kanilang pattern, mangangamote po tayo.
Five dollar pa.
Okay? Ito na nga pong wala tayong inilalabas na pera at inaalok natin ng mga kaibigan natin ay tinatanggihan tayo, eh maglabas pa kaya sila ng pera? Sa U S po talaga nagbabayad sila. O para maging, para maging V I P founder ka po, dapat ang total volume sales ng team mo po ten thousand ten thousand dollars para kumita ka ng ten dollars. O kayo po ngayon, pagpasok nyo po ng twenty-five, pagpasok nyo po ng two fifty, twenty-five dollars po kayo. Ang position po, elite founder. Kami po, from founder, automatic po kaming inilagay sa five-star founder. three hundred po agad kami per day. At ang aming pong total team volume po, ito po yung pera, no? Na, na, na nag-invest yung mga tao sa U S na napalagay po sa amin ay tatlong daang libong dolyares po, volumes ng sales. So kikita ka ng three hundred at sa loob ng isang taon, one hundred nine. O kita nyo, nasa directorship na po kami. five hundred dollars. Okay? Pero ang team volume po namin six hundred. And kulang-kulang na po ako ng nine hundred. Baka si na Bishop, o magsasabay-sabay kami ni na Bishop. Pag nakarating po kami ng nine hundred team volumes, lahat po kami gold director. seven hundred fifty dollars na po per day. So on and so forth. Pinakikita lang po natin na very transparent, very transparent ang ating pong, uh, meme games.
God, praise God. Hallelujah.
So kung ano man po ang madidinig natin sa labas, just ignore them. Ano po? Dahil wala po sila sa loob to understand all these things. Kaya blessed po tayong lahat. We are really blessed po, no? Kaya ayan po ang ating dashboard. Okay?
God is with us because He is our Emmanuel. God bless you. God bless you.